Labin lima second hook. Sa isang marangyang bulwagan, lahat ay nakatingin sa bride, ngunit sa kanyang mga mata ay may apoy ng galit at desisyon. Hindi nila alam, ang lalaking kanilang inidolo bilang groom ay may madilim na lihim, isang pagtataksil na babagsak sa kanya sa harap ng lahat. At ang bride, darating siya, hindi bilang isang ordinaryong babaeng may kasal, kundi bilang rina ng kanyang sariling paghihiganti. Ang araw ng kasal ni Vanessa ay tila perpekto sa lahat ng panlabas na tingin. Ang mga bulaklak ay maayos na nakahanay, ang mga bisita ay nakaupo ng maayos, at ang buong venue ay kumikislap sa puti at gintong dekorasyon. Ngunit sa ilalim na kumikinang nakasyahan, may kakaibang bigat na bumabalot sa kanyang dibdib. Hindi ito ang tipikal na kababagoy kasal, ito ay kaba ng paghihiganti, galit, at desisyon na hindi basta-basta malilimutan. Habang nakatayo siya sa kanyang silid, suot ang napakagandang puting gown, iniisip niya ang mga linggo ng panlilinlang at pagtataksil. Ang lalaking kanyang pakakasalan, si Adrian, ay hindi lamang basta nagkakamali, nagpapatunay siyang may iba, isang lihim na relasyon na hindi niya inaasahan. Ang bawat detalye na kanyang nalaman ay parang sugat na lumalalim, at ang emosyon ay naglalaro sa pagitan ng sakit at determinasyon. Ito na ang tamang oras, bulong niya sa sarili habang hinahawakan ang kanyang bawkwet. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa galit, ngunit may kakaibang kalinawan. Bawat hakbang na gagawin niya ay eksaktong na plano. Hindi siya papayag na masira ng kasinungalingan ni Adrian ang kanyang dignidad. Lumakad siya palabas ng silid at tumingin sa mga bisita. Ang kanila mga ngiti ay hindi para sa kanya, kundi sa ilusyon na isang perfectong kasal. Hindi nila alam ang malaking sorpresa na naghihintay sa kanila. Si Vanessa ay may lihim na plano. Sa mga nakaraang linggo, sinadyan niyang pag-aralan ang galaw ni Adrian, ang kanyang mga kasabwat, at ang paraan kung paano niya ito ibubunyag sa publiko. Lahat ay eksaktong nakaplano, bawat hakbang, bawat ekspresyon, bawat sandali ay may layunin, ang ipakita sa lahat kung sino talaga ang may control. Sa kabilang dako ng venue, si Adrian ay abala sa pagtanggap sa kanyang mga bisita. Hindi alam na ang kanyang mundo ay maglalaho sa loob na ilang sandali. Ang kanyang ngiti ay malaki, puno ng kumpiyansa, ngunit hindi niya alam na bawat tawa at salita ay masusubaybayan ng babae na kanyang ipinagkait ng katapatan. Lumapit si Vanessa sa salamin bago pumasok sa main hall. Sa salamin, nakita niya ang sarili, hindi lamang isang bride, kundi isang babae na may kapangyarihan at determinasyon. Ang galit at sakit ay naging armas niya at ang kanyang dignidad ay magiging sandata laban sa pagtataksil. Ang mga unang hakbang patungo sa Grand Entrance ay mabigat ngunit makapangyarihan. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa groom, nang gayon ay hindi lamang kalaban, kundi simbolo na panlilinlang at tagkakanulo. Alam niya, sa loob na ilang sandali, ang buong kasal ay magiging eksena ng kanyang paghihiganti. Bago pumasok sa bulwagan, huminga siya na malalim. Hindi ko kailangan na ibang tao para ipakita ang katotohanan. Ako ang magiging hustisya na hindi mo inaasahan, Adrian, bulong niya sa sarili. Sa mga sandaling iyon, ang tensyon ay palpable. Ang mga bisita ay nagsimulang magusisa habang naririnig ang malakas na yapak ni Vanessa sa marble floor. Walang nakakaalam ng bride na kanilang nakikitang gayon ay hindi lamang naglalakad para sa kasal. Siya ay naglalakad upang ibunyag ang katotohanan at ipakita ang kanyang ultimate revenge. Here's part dalawa of your story. Habang antiunting pumapasok si Vanessa sa main hall, ramdam ang pagbabago sa hangin. Ang mga bisita ay huminto sa kanilang ginagawa, nagulat sa biglang paglitaw ng bride, tila may kakaibang aura ng kapangyarihan at galit na bumabalot sa kanya. Ang kanyang gaon ay kumikislap sa liwanag ng chandeliers, bawat hakbang ay may bigat at kahulugan. Hindi ito ang bride na inaasahan nila masisilayan sa araw ng kasal, ito ang babae na may plano at layunin na ipakita ang katotohanan. Sa gitna ng bulwagan, si Adrian ay nakatingin sa kanya, hindi makapaniwala. Ang dating kumpiyansa sa kanyang mukha ay napalitan ng pagkabigla at kaunting takot. Vanessa, ano ito? Bakit ngayon? Ang mahinang tanong niya, ramdam ang unti-unting paburong na kanyang panlaban. Ngunit hindi si Vanessa ang magpapahina. Tumayo siya sa harap ng groom, hinahawakan ang bawkwet ng mahigpit, ngunit ang mga mata ay puno na init ng galit at determinasyon. Adrian, wika niya, tahimik ngunit malinaw, ang araw na ito ay hindi tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa lahat ng katotohanan matagal mo nang tinatago. Ang mga bisita ay nagsimulang bumulong, ang mga mata ay nakatutok sa eksenang unti-unting nagiging tensyonado. Ang ilang mga kaibigan ni Adrian ay nagsimulang magtanong sa kanilang sarili. Ano ang nangyayari? Bakit ganito ang bride? Si Vanessa ay hindi tumigil. Isinaayos niya ang kanyang boses at tumindig ng mas matangkad, parang rin na nahandang ipagtanggol ang kanyang dignidad. Alam ang lahat na may itinatagong lihim ka, Adrian. Ang pagtataksil mo ay hindi lamang sa akin kundi sa lahat ng narito. At ngayon, panahon na para bumalik sa iyo ang hustisya ng mga salita at gawa mo. Lumapit siya ng kaunti sa altar, at bawat hakbang ay ramdam ng mga bisita, ang tensyon ay unti-unting tumataas. Si Adrian, bagaman natatakot, ay hindi pa rin makagalaw. Ramdam niya ang bigat ng bawat salita ng kanyang bride. Hindi niya inasahan na ang babae na kanyang iniwasan at pinagsamantalahan na tiwala ay ngayon ay may kapangyarihan na ilantad ang lahat. Biglang inilabas ni Vanessa ang kanyang telepono at pinakita ang mga ebidensya, mga mensahe, litreto at video na nagpapatunay sa pagtataksil ni Adrian. Ang mga mata ng mga bisita ay lumaki sa gulat, ang bulwagan ay puno ng mga gasps at bulungan. Ang kanyang mga kaibigan, pati na rin ang pamilya ng groom, ay nagulat sa biglang paglitaw ng katotohanan. Hindi ko nahahayaan pang sirein ang aking dinidad at ang aking buhay dahil sa kasalanan mo. Ika ni Vanessa at bawat salita ay parang hampas na tumatama sa puso ni Adrian. Ang lahat ng ginawa mo ay may kapalit. At ngayon, makikita mo kung ano ang kahulugan ng hustisya at paghihiganti. Si Adrian ay parang nabihani at nabigla sa parehong oas. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang mukha niya ay pulang-pula sa kahihiyan. Ang dating niyang panlasa sa kapangyarihan at kontrol ay unti-unting nawawala. Ang kanyang mga kasabwat at kaibigan ay hindi makapaniwala sa pangyayari. Ang kanilang matagal na pinoprotektahang groom ay nahuli sa kanyang sariling kasalanan. Habang nakatingin kay Adrian, anti-unting naglakad si Venice sa patungo sa mikropono. Lahat na narito, pakinggan ninyo ito. Ang pagmamahal at pagtitiwala ay hindi dapat nilalaro. Kapag may pagtataksil, may kapalit. Ang hostisya ay hindi laging tahimik, minsan ay dumating ito sa pinakadilim na paraan, sa pamamagitan ng lakas, tapang, at dignidad ng taong iyong sinaktan. Ang mga bisita ay napatigil, bawat salita ay tumama sa kanilang damdamin. Ang tensyon ay umabot sa sukdulan at ang eksena ay naging ganap na dramatiko, isang pagsubok sa moralidad, sa tiwala, at sa lakas na isang babae na hindi basta-basta natitinag kahit sa pinakamalaking. Panlilin lang. Sa puntong iyon, ramdam ni Vanessa ang kanyang sariling kapangyarihan. Hindi ito tungkol sa pera o prestihiyo, ito ay tungkol sa pagpapakita na kahit ang pinakamalalim na pagtataksil ay may kabayaran, at kahit ang pinakamataas na tiwala ay pwedeng bumalik sa kamay na taong may integridad. Here's part tatlo of your story. Habang unti-unting bumabalik sa sarili ang mga bisita mula sa pagkabigla, si Vanessa ay naglakad ng direkta patungo sa gitna ng altar. Ang bawat hakbang niya ay ramdam ng bawat mata sa paligid. Ang bigat ng bawat titig ay parang sumasalo sa kanya, ngunit hindi siya natitinag. Ang kanyang puso ay puno ng galit, ngunit may malinaw na layunin. Ipakita sa lahat kung sino ang tunay na may kontrol sa araw na ito. Si Adrian ay nakatayo roon, tila hindi makapaniwala sa nangyayari. Ang dating kumpiyansa sa kanyang mukha ay napalitan ng kaba at takot. Vanessa, hindi mo dapat, simulan niyang sabihin, ngunit naputol siya na isang matinding tingin mula sa bright. Hindi, Adrian, wika ni Vanessa, malinaw at matatag, dahil ang araw na ito ay hindi para sa iyo. Ito ay araw ng hustisya. At makikita ng lahat kung sino ang may karapatang manatili sa dignidad at respeto. Lumapit siya sa harap ng mga bisita at muli niyang ipinakita ang mga ebidensya. Ang bawat mensahe at litreto ay tumama sa puso ng groom, at ang mga mata ng mga bisita ay napakita ng halong pagkabigla at simpatiya. Ang dati niyang ginawang plano upang pahiyain si Vanessa ay bumaliktad sa kanya, ang kanyang sariling kasinungalingan ang naging sanhi ng kanyang kahihiyan. Alam ninyo, mga kaibigan at pamilya, patuloy ni Vanessa, ang pagtataksil ay hindi lamang isang kasalanan sa taong iniwan mo. Ito ay kasalanan sa lahat ng naniniwala sa iyo, sa lahat ng nagtiwala sa iyong salita. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kabayaran na pagkakanulo. Si Adrian ay antiunting nagiging desperado. Ang kanyang mga kaibigan ay nagtataka kung paano naging ganito ang sitwasyon, at ang mga murmurs ng bisita ay lumakas sa bawat eksenang nahahayab. Ang bride ay hindi lamang naglalakad sa altar, siya ay naglalakad sa landas na hostisya at bawat titig ng publiko ay kasama niya. Lumapit siya kay Adrian, ang bawat salita niya ay parang martilyo na tumatama sa kanyang puso. Bakit mo ginawa ito? Pinagsamantalahan mo ang tiwala ko, ang pagmamahal ko, at iniwan mo akong bulag sa katotohanan. Ngunit ngayon, lahat ay nakikita na. Ang lahat ng pagkakanulo mo ay ilalantad ko sa liwanag ng lahat. Ang mga bisita ay unti-unting nagsimulang bumulong. Ang tensyon ay nararamdaman sa bawat sulok ng venue. Ang ilan ay huminga ng malalim, hindi makapaniwala sa biglang pagbabago ng bride. Si Vanessa, sa kabila ng galit at sakit, ay nanatiling maayos at elegante, isang halimbawa ng tunay na empowerment. Gayon, Adrian, hindi mo na mababaliwala ang epekto na iyong mga gawa. Ang lahat ng inihanda mong kasinungalingan at pagtataksil ay babalik sa iyo sa harap ng publiko. At habang naririto ako, nakikita ng lahat kung sino ang may tunay na dignidad at lakas, patuloy niya, at bawat salita ay may bigat na tumatama sa damdamin ng lahat. Si Adrian ay parang nawala na hininga, ang kanyang mukha ay nagpakita ng galit, kahihiyan at panghihina. Ang kanyang mga plano upang pahiyain si Vanessa ay bumaliktad at sa halip, siya mismo ang naging sentro na public humiliation. Lumapit si Vanessa sa mikropono at, sa buong taas ng boses, sinabi ang lahat ng katotohanan. Hindi ito tungkol sa pera o sa prestige. Ito ay tungkol sa tiwala, pagmamahal at respeto. Ang pagtataksil mo ay nagdulot ng labis na sakit, ngunit ngayon, ipapakita ko sa lahat na ang katotohanan at hostisya ay mananaig. Sa puntong iyon, ang bulwagan ay puno ng tensyon at emosyon. Ang mga bisita ay tahimik, bawat isa ay nakatingin sa bride at groom. Ang eksena ay ganap na dramatiko, isang tagpo ng paghihiganti, empowerment, at kabayaran sa pagkakanulo. Si Vanessa ay tumindig na matatag, ang galit ay napalitan ng kakaibang kapanatagan. Alam niya na sa bawat salita at hakbang na ginawa niya, ang hostisya ay naipakita. Hindi niya kailangang magmadali, ang bawat titig na mga bisita ay sapat upang ipadama ang bigat ng pagkakanulo ni Adrian. Ang huling hakbang niya sa altar ay puno ng simbolismo. Hindi siya nagmumukhang galit o mapaghiganti lang, siya ay naglalakad bilang simbolo na empowerment, isang babae na hindi matitinag ng pagtataksil at kasinungalingan. Ang kanyang dignidad ay nanatili at sa puntong iyon, alam niya na ang kanyang revenge ay kompleto na, hindi sa pamamagitan ng pananakit, kundi sa pamamagitan ng pagbubunyag na katotohanan at pag-angat ng sarili niya sa gitna ng trahedya. Here's part 4 of your story. Habang tumatagal ang tensyon sa bulwagan, si Vanessa ay tumayo ng deretso sa harap ng altar, nakaharap sa groom. Ang bawat mata ay nakatuon sa kanilang dalawa at ramdam ang bigat ng bawat sandali. Si Adrian ay tila hindi na makagalaw, ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kulay sa kanyang mukha ay unti-unting nawawala, napalitan ng kahihiyan at kaba. Adrian, wika ni Vanessa, malakas at malinaw, lahat ng ginawa mo, lahat ng pagtataksil at kasinungalingan ay hindi na pwedeng itagopa. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa akin, ito ay araw na katotohanan para sa lahat ng narito. Ang mga bisita ay unti-unting bumungad sa kanilang mga upuan ang bulwagan ay puno ng bulungan at mga gasps. Ang dating bride Toby, na nakaupo sa harap, ay nagulat at napapailing. Hindi niya inasahan na ang babaeng inakala niyang mahina at madaling pahiyain ay magiging ganito kapangyarihan sa sarili. Si Vanessa ay lumapit kay Adrian, hawak ang bawkwet, at inilabas ang kanyang telepono. Narito ang lahat na ebidensya. Ang bawat lihim, bawat pagtataksil, bawat kasinungalingan mo ay ilalantad ko sa lahat. Ipinakita niya ang mga mensahe, litreto, at video na malinaw na nagpapatunay ng pagtataksil ni Adrian. Ang bawat salita at imehe ay parang hampas na tumatama sa puso ng groom. Ang mga bisita ay hindi makapaniwala. Ang mga kaibigan ni Adrian ay nagsimulang magtanong sa isa't isa. Ang mga bulungan ay lumakas. Hindi pwedeng totoo bakit ganito ang nangyayari, maririnig sa paligid. Ang kanyang pamilya ay nagulat at ang kahihiyan ay ramdam sa bawat sulok ng venue. Hindi ko na kailangan pang magsalita na marami, wika ni Vanessa. Ang katotohanan mismo ang magpapakita ng hustisya. Biglang lumapit siya sa mikropono at bumulong sa buong bulwagan. Adrian, ang pagmamahal at tiwala ay hindi dapat nilalaro. Ang pagtataksil mo ay hindi lamang kasalanan sa akin, ito ay kasalanan sa lahat ng naniniwala sa iyo. At ngayon, ang lahat ng pinagsamantalahan mo ay babalik sa iyo. Si Adrian ay tila nag-iba ang kulay na mukha, unti-unting naupos ang dating kumpiyansa. Ang kanyang mga kaibigan ay hindi makapaniwala, ang kanilang minamahal na groom ay nahuli sa kanyang sariling panlilin lang. Sa puntong iyon, si Vanessa ay tumigil na sandali at ang katahimikan sa bulwagan ay nagdulot na mas malalim na tensyon. Ang lahat ng naririnig ay ang sariling tibok ng puso, ang bawat bulong ay puno na paghihintay sa susunod na mangyayari. Pagkatapos, si Vanessa ay naglakad ng direkta sa altar, tinuturo ang bawat ebidensya sa lahat ng nakapaligid. Makikita ninyo ang kabayaran na pagtataksil. Wika niya at ang bawat salita ay parang martilyo na tumatama sa emosyon ni Adrian. Ang lahat ng ginawa mo upang pahiyain ako ay bumalik sa iyo. Ang iyong kasinungalingan ay gayon ilalantad sa liwanag na publiko. Si Adrian ay hindi na makagalaw. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kahihiyan ay ramdam sa bawat sulok. Ang dating matapang at mayabang na groom ay unti-unting nawawala sa harap na matapang at dignified na bride. Ang huling bahagi ng confrontation ay nagsimula ng lumapit si Vanessa sa groom at sabihin, Gayon, nakikita mo kung ano ang nangyayari kapag nilalaro ang tiwala at pagmamahal na isang tao. Hindi mo pwedeng sirain ang dignidad ko at ang tiwala na iba ng walang kapalit. Ang hostisya ay dumaiting at hindi mo ito may iwasan. Sa puntong iyon, ang mga bisita ay napasigaw sa kombinasyon ng galit at empowerment ng bride. Ang kanyang dignidad ay nanatili at ang moral lesson ay malinaw, ang pagtataksil ay may kabayaran at ang lakas na isang tao ay nasusukat hindi sa pisikal na anyo, kundi sa kakayahang ipagtanggol ang sariling karapatan at dignidad. Ang bride ay lumingon sa mga bisita at sinabi, Huwag ninyong hayaang si Rain na kasinungalingan ang inyong buhay. Ang katotohanan at hostisya ay laging mananayk. Sa wakas, si Vanessa ay tumalikod kay Adrian, hindi na nakatingin sa kanya kundi sa hinaharap na mas maliwanag at puno ng dignidad. Ang groom ay nakatayo roon, lubos na nahihiya, walang makitang paraan upang ipagtanggol ang sarili. Ang kapangyarihan ay nasa babae at ang hostisya ay naipakita sa lahat. Here's final part, part 5 of your story. Matapos may lantad ang lahat ng kasinungalingan at pagtataksil ni Adrian, unti-unting bumalik ang katahimikan sa bulwagan. Ang mga bisita ay hindi makapaniwala, ang dating confident at mayabang na groom ay naging sentro ng kahihiyan, habang si Vanessa, ang bride, ay nakatayo ng matatag at maayos, puno ng dignidad at kapangyarihan. Si Adrian ay tila nawalan na hininga. Ang kanyang mukha ay napakita na halo-halong damdamin, kahihiyan, galit, at pagkabigo. Ang kanyang plano na pahiyain si Vanessa ay nagbabalik sa kanya sa mas nakakahiyang paraan kaysa kanyang inaasahan. Ang bawat titig ng bisita ay tila nagtatanong sa kanya, bakit mo ginawa ito? Paano ka nakapunta sa ganitong sitwasyon? Vanessa ay hindi nagmadali. Alam niya na ang tagumpay niya ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagbabalik ng insulto, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang dignidad at integridad. Adrian, wika niya, malakas at malinaw. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa ating kasal, kundi tungkol sa katotohanan at hustisya. Ang pagtataksil mo ay hindi lamang kasalanan sa akin, ito ay kasalanan sa lahat ng naniniwala sa iyo. At ngayon, lahat ay nakikita ang tunay na ikaw. Ang kanyang mga salita ay tumama sa puso ni Adrian, ngunit wala siyang magagawa kundi tumayo roon, napapailing sa galit at kahihiyan. Ang bride to bini Adrian, na deti sa paghahanda ng kanyang kasal, ay nakatingin sa eksena na puno ng pagkabigla. Hindi niya inasahan na ang babaeng kanilang pinagsamantalahan ay magiging ganito kapangyarihan sa sarili. Gayon, patuloy ni Vanessa, ipapakita ko sa lahat na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa panlabas na anyo o sa panlilin lang. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahang ipagtanggol ang sarili at ipakita ang katotohanan. Sa puntong iyon, ang mga bisita ay humanga sa kanyang tapang at dignidad. Ang kanyang revenge ay kompleto, hindi sa pamamagitan ng pananakit, kundi sa pamamagitan ng pagbubunyag ng katotohanan at pagpapakita ng kanyang sarili bilang isang empowered na babae. Si Adrian ay napilitang umupo, tila napagod sa bigat ng kanyang kahihiyan. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay hindi makapaniwala sa nangyari. Ang lahat ng kanyang plano upang pahiyain si Vanessa ay bumaliktad sa kanya. Sa dulo na eksena, si Vanessa ay lumingon sa mga bisita. Ang kanyang mata ay puno ng determinasyon at kapanatagan. Huwag kayong hayaan ang kasinungalingan o pagtataksil na sirein ang inyong dignidad. Ang katotohanan at hustisya ay laging mananayg, at ang pagkilos ng tama ay magdadala ng tunay na kapayapaan sa puso ninyo. Sa sandaling iyon, ang vengi ay napuno ng palakpakan. Ang mga bisita ay humanga sa tapang at dignidad ng bride. Ang moral lesson ay malinaw. Ang pagtataksil ay may kabayaran, at ang lakas na isang tao ay nasusukat hindi sa pisikal na anyo o kayamanan, kundi sa kakayahang ipagtanggol ang sarili at ipakita ang tama. Vanessa ay lumingon kay Adrian isang huling beses. Ang kanyang mga mata ay puno ng kapangyarihan at katiyakan. Alam niya na ang kabanata ng pagtataksil ay tapos na. Ang groom ay naiwan sa kahihiyan at ang bride ay naglakad patungo sa kanyang bagong simula, malaya, dignified, at empowered. Ang araw na iyon ay hindi lamang naging araw ng na hustisya, kundi araw ng kapayapaan para kay Vanessa. Ang kanyang lakas, integridad, at dignidad ay nagbigay inspirasyon sa lahat ng nakasaksi. Ang pagkakanulo ni Adrian ay nagdala ng kahihiyan sa kanya, ngunit si Vanessa ay umangat, pinatunayan na ang katotohanan at hostisya ay mananaik sa huli. Sa huli, si Vanessa ay iniwan ang altar, hindi na nagbabalik tanaw, handa sa kanyang bagong buhay. Ang kanyang puso ay may kapayapaan, ang kanyang dignidad ay napanatili, at ang hostisya ay natamo. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa lahat na kahit sa harap ng pagtataksil at kahihiyan, ang katotohanan, dignidad, at lakas ng loob ay magdadala ng tagumpay at kapayapaan. Narito ang outro para sa kwentong Bride Discovers Groom's Shocking Betrayal, Arrives at Wedding with Ultimate Revenge Hashfolk the Story. At doon nagwakas ang kwento ni Vanessa, isang babaeng pinagsamantalahan at niloko, ngunit sa huli, nagtagumpay sa pamamagitan ng kanyang tapang, dignidad, at katalinuhan. Pinakita niya sa lahat na ang pagtataksil ay may kabayaran, at ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa yaman o pisikal na anyo, kundi sa kakayahang ipagtanggol ang sarili at ipakita ang tama. Ang hostisya ay natamo, at ang kapayapaan ay bumalik sa kanyang puso. Sa huli, ang moral lesson ay malinaw, ang katotohanan at integridad ay laging mananaig.